Ito na ata yung isa sa pinakamurang Yamaha Sniper na available ngayon sa market. Etong Yamaha Sniper 150 nila, nasa 37,000 pesos na lang cash price. Tapos kung kukunin mo na hulugan, nasa 1,293 na lang, monthly ng 3 taon. Ayan, Yamaha Sniper 150, iuwi mo na agad. Pagdating sa presyo, meron sila ritong Honda CB, nagre-range ng nasa 18,000 pesos. So eto nga, meron sila rito ang Yamaha Sniper 150. Ito yung version 1 ng 150cc mga sir. Itong Yamaha Sniper na 155cc na repo. So ito mga sir, isa sa bagsakan ng mga secondhand motorcycle na hitik sa napakaraming magandang unit. Dito sa may bandang likod, may nakita agad akong Yamaha XSR na 155cc na halos bagong-bago pa. Ang maganda rito sa bodega nila, cash at saka hulugan available dito. Meron din sila ritong Kawasaki KLX na 150 pang enduro. Ito marami rin naghahanap ng ganitong second hand. Meron sila rito Honda XR na 150L. Ayan, motard pa rin meron sila. So dito sa kabila meron sila rito Suzuki Gixxer FI, dalawa yan, isang color black, isang color red. Pagdating sa mga Yamaha SZ na 150cc, ayan, tatlo yung options nyo rito. So yung what is up mga sir, medyo tapos na muna tayo sa mga promo ngayon. Ngayong araw mag-update naman tayo dito sa pwedeng cash tsaka pwedeng hulugan. So nandito nga tayo sa isa sa mga tagong warehouse dito ngayon sa may bandang south. So nandito tayo ngayon sa Calamba. I-update ko kayo kung ano nung unit yung meron dito. Magkano yung cash price tsaka down payment tsaka yung mga pinakita ko sa inyong unit kanina, yung teaser natin, ipapakita ko magkano yung cash price nun tsaka down payment. Right? So eto nga, magsimula tayo dito sa may bandang gitna. Dito sa mga high-end nila, ayan, meron sila ritong Yamaha XSR na 155cc. Ito parang pangalawang beses ko pa lang ata nakakita ng XSR na repo kasi talagang sobrang bibihira ka makakita ng ganito sa mga kasa at saka sa mga warehouse. So ito nga, kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, lahat ng unit nila rito, pwede kayong kumuha ng hulugan kung wala kayong ipon. So pagdating sa pricing ng XSR na 155cc nila, ito yung presyo niya. Nasa 134,000 pesos yung cash price niya. Tapos kung wala kang ipon, wala kang ganyang kalaking budget, pwede ka ritong maghulugan. Nasa 10,000 pesos yung down payment nila para rito. And then monthly niya ng 12 months, 18, tsaka, ay hindi, sorry, monthly niya ng 12 months, 24 months, tsaka 36 months. So ito na lang 36 months yung sasabihin natin ha. Nasa 6,075 pesos yung monthly installment nila para rito sa XSR na 155cc. Kung napapansin nyo, literal to na halos bagong-bago pa. Ayan, kung medyo may ipon lang ako, parang gusto ko ang kunin kasi napaka-solid ng condition. Meron na rin siyang QR code. Ayan, oh, so it means meron na tong plate number. Sa condition talaga wala kang masasabi. Condition wise, halos good as new. Hindi ko lang masisilip yung mileage mga sir ha, kasi naka-digital panel. Pero as we can see, talagang halos bago pa tong unit na to. Pati yung gulong niya sa likod, napakalalalim pa ng tread.
So ayan, sa mga gustong maging ala Jericho Rosales, ayan, puntahan nyo lang dito sa kanila. Tapos bukod dyan, ito may mga high-end pa rin sila. Meron sila ritong Kawasaki Rouser NS na 125. Itong isang to, nagre-range ng nasa 59K cash, 3.5 yung down, tapos nasa 2,730 monthly installment niya. NS na 125cc to. Kung di ako nagkakamali, parang ito na yung mga ano, mga FI version na ng Kawasaki Rouser. Kasi ito yung mga bagong labas na eh. And meron din sila rito Yamaha SZ na 150cc to kung di ako nagkakamali. So sa pricing nila rito, pwede kayo mag-cash tsaka hulugan. Itong isa nasa 65K cash, tapos nasa 3K yung monthly niya. Computed ng 36 months, yung 36 months na lang sasabihin natin. And meron din sila rito Kawasaki KLX na 150cc. Para nung isang araw lang may nagtanong sa akin kung saan merong ganitong repo. Ayan, meron sila rito. Color green, kaya lang nag-iisa lang to. Pero meron pa naman kayo dito additional option pagdating sa mga pang motard or pang off-road. Ito Honda brand naman. Mamaya sisilipin natin. So dito muna tayo sa KLX na 150. Ito yung presyo nito, nasa 100K cash. 10K yung down, tapos nasa 4.4 yung monthly installment niya ng 3 taon. So ito halos bago rin, no? Tapos yung gulong niya napakaswabe. Talagang pang off-road yung datingan. Sa mileage, nasa 7,077. So ito average pa, napakababa rin yung natakbo. Ayan yung condition ng KLX nila. Meron din sila rito Honda XR na 150L, ayun nga, pang motard din. Ito yung presyo nito, mas mababa. Nasa 81,000 cash, 10,000 yung down, 3,460 monthly niya for 3 years. So pare sa condition nitong KLX nila, halos bago pa rin tong isa na to. Ayan, kung napapansin yung tread life ng gulong niya, napakalalim pa ng spike. Sa lens wala kang masasabi kasi nandito siya sa bodega, protektado rain or shine. Sa mileage, nasa 2,776 lang yung natakbo nito. So almost new, halos bago yan. Sa mga naghanap na XR na 150, ayan, puntahan nyo lang dito sa kanila. So dito sa kabila, meron sila rito Suzuki Gixxer na 150cc. Ayan yung condition niya, napakaganda pa rin, no? Etong isa na to, nasa 56,000 cash price, tapos 5K yung down. Magmamonthly ka ng nasa 2.5. Ayan, 2.5 for 3 years. Suabe pa rin, no? Ito yung itsura ng headlight lens niya. Tapos sa parts niya, yung gilid niya na carbon loady, oh. So ayan, Gixxer. So ito nga additional option pagdating sa ganitong motor, meron sila rito Yamaha. Parang ano ata to, FC na 150. So ito yung presyo naman nito, nasa 76K cash, 3.5 yung down, tapos nasa 3,435 yung monthly installment niya. Color red.
So ayan, puntahan nyo lang dito sa kanila kung natitripan nyo. Tapos dito may mga 150cc pa rin sila. Meron sila ritong Yamaha SZ na 150cc. So halos pare-pares lang to ng presyo eh. Hindi nagkakalayo masyado. Meron sila tag 60k cash, 3.5 yung down, 2.685 yung monthly installment. Ayan yung itsura niya. Tapos etong color red naman, medyo bibilisan na lang natin mga sir ha. Gusto kasi lahat ng unit nila rito may pakita ko sa inyo kung magkano yung cash price mga sir ha. So etong isang to nasa 2,350 na lang yung monthly niya ng 3 taon. Ayan, may makukuha ng 150cc na motor dito sa kanila. Yamaha SZ na 150. Tapos etong isa, meron sila rito tag 65,000 cash, 3.5 yung down, tapos sa monthly nasa 3,025 naman. So para dito sa tatlo na to, ang pinakamura ay yung isa, yung tag 2,350 monthly ng 3 taon. So ito nga yung nakita natin kanina na Yamaha Sniper na 150cc. Parang ngayon lang ako nakita ng gantong kababang presyo ng Sniper. Ayan no. Nagre-range na lang siya ng nasa 37,000 pesos cash price. Swabing swabe no. Doxo version to ng Sniper ha. Tapos ayun nga mga sir, kung wala kang ipon na ganyang kalaki, pwede ka ritong maghulugan. So ang down payment nito nasa 10,000 pesos and then magma-monthly ka ng 1,293 for 3 years. Ayan no, may makukuha ka na rito ang Yamaha Sniper na Doxo version. Ayan yung overall condition niya mga sir. Oh. Tapos bukod dyan, meron sila ritong Suzuki Raider R150 na FI. Dalawang FI, meron din silang carb. So pagdating naman dito sa FI nila, meron sila rito tag 90,000 cash, tapos 10K yung down, 3,810 naman monthly niya ng 3 taon. Ayan, color maroon siya. Medyo madilim nga lang dito sa bodega nila mga sir ha. So dito additional option pagdating sa Raider FI, etong isang to nasa 101,000 cash, 10K yung down, tapos nasa 4,450 monthly niya ng 3 taon. Ito yung condition niya mga sir. Ayan, Raider FI, kompleto pa rin yung kaha niya. Tapos dito meron silang Raider Carb. Etong isang to naman, nagre-range ng nasa 75,000 cash price, 5K yung down, 3,455 naman monthly installment niya ng 3 taon. Color blue. Ayan yung itsura niya. Oh. And para naman sa mga magtatanong kung paano nga ba makakakuha ng hulugan or cash dito sa kanilang warehouse, sobrang basic lang naman daw kasi kailangan nyo lang ng 2 valid ID, proof of income, proof of billing. Yun yung mga kakailanganin yung requirements kapag ka nag-apply kayo dito ng installment. And kung medyo rich kid ka naman, kung meron kang ipon or nakareceive ka na ng 13 month, pwede ka rito bumili on the spot cash. So ang gagawin mo lang, pumunta ka lang dito sa kanila tapos mamili ka ng unit. Once na may nakursunadahan ka na or may natripan ka na, bayaran mo na sa kanila and then pwede mo nang iuwi yung motor. And pagdating naman sa installment, yun nga, pwede ka rito mag-apply through online and then through walk-in. Pero para sa akin, mas maganda na Mag-walk-in ka rito para syempre makilatis mo yung unit, ma-check mo maigi. And ayun nga, pwede ka mag-apply through online. Yung FB page nila mga sir, nilagay ko na dyan sa comment section. Pwede kayong mag-direct message doon para ma-assist nila kayo regarding sa online application nila. So ayun lang mga sir, yung proseso nila sa cash and installment. Suzuki Burgman Street na 125cc, color black, maganda pa rin yung kulay nito, tsaka yung chrome trimmings niya. Nasa 55K pala mga sir yung bentahan nila nito, tapos nasa 3.5 yung down, 2,505 yung monthly niya ng 3 taon. So options nyo pa rin yan mga sir ha. Pwede mong kunin ng 12, 24, tsaka 36. Pero yung 36 months na lang yung sasabihin natin mga sir para hindi masyadong maubos yung boses natin kasi napakaraming unit nga eh. Ayan, may mga Burgman pa rin na color white. Itong isa nasa 66,000 cash, tapos 3.5 down, 2.9 yung monthly. Ayan, napakarami. Halos lahat ng kulay ng Burgman meron sila eh. Sa ganun nagre-range, nasa 60 plus yung Burgman nila. Pagdating sa mga Mio Sporty, ayan, marami ring kulay dito, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Mag-sample tayo ng presyo. Meron sila rito tag 57,000 cash, 2.5 yung down, tapos nasa 2.5 yung monthly. Ganun pa rin, payable yan ng 3 taon. Itong color magenta nila, nasa 41,000 cash, tapos 2.5 down. Pagdating sa monthly, nasa 1,885 na lang. Ayan o, Mio Sporty pa rin yan. Tapos may Mio i 125 din sila rito. Meron dito nagre-range ng 64,000 cash, 3,040 yung monthly. Meron din silang Mio Gravis. Ito, nasa 75K, tapos 3.5 down, 3.5 din yung monthly. Computed pa rin for 36 months. May Mio Solai din sila rito na 125. Ayan o. Ito yung all stock na scooter pero napakaangas ng tindig. So itong isa nasa 51K cash, 2.5 yung down, 2,360 yung monthly. Dito sa bandang dulo, karamihan naman dito mga Suzuki SkyDrive na mga FI, FI version na to. So ito yung mga matitipid sa gasolina. So mag-sample tayo ng presyo. Meron sila rito tag 51,000 cash. Tapos 2.5 yung down, and then sa monthly nagre-range ng nasa 2,320. Ayan, SkyDrive na FI version. Hindi lang yan, ito pa, marami pa rito. Ayan, itong isa ganun din halos nasa 52K cash. Tapos ayan, 52, may 57, 52. So sa ganun nagre-range. Tapos sa monthly nasa 2,1 mahigit. Meron din sila rito Smash. Ito sa Smash nila, may tag 2,040 yung monthly. Itong isa nasa 2,100 naman. Ayan yung itsura nyo. And dito naman tayo sa mga Honda Click na 125 pa rin to. Parang 150 may napansin din ako dito kanina. Kaya lang dito mga naka-display mga 125. Ito may color blue, itong color matte white nila. Meron sila rito tag 61,000 cash, 2.5 yung down. Nasa 2.8 naman yung monthly. Ito Honda Click pa rin. Itong isa nasa 69K cash, tapos 3.1 yung monthly.
May color matte white pa rin. Halos same price lang sila nung isa. Nasa 3,300 yung monthly nito. Ito, nasa 2,900 yung monthly, 63,000 cash. May tag 70K, ito 3,300 yung monthly. Etong isang to, nasa 55K naman. Ayan, 55K cash, 2,500 yung down, tapos nasa 2,570 yung monthly. May click na 150 rin, kaya lang sad to say mga sir, wala nakalagay na tagging itong isang to. So dito sa harap, may Burgman sila, nagre-range ng nasa 70K cash, tapos 3,500 down, 3,240 yung monthly. Tapos last unit, ito meron silang Burgman uli rito sa may bandang harap, color maroon naman. Ito nasa 68,000 cash, tapos 3,500 yung down, tapos nasa 3,170 yung monthly. Tapos dito nga sa mga high-end nila, ayan, may ADV 160, Aerox, NMAX, PCX. Kaya lang sad to say mga sir, karamihan ng mga nandito, mga bagong hatak pa lang nila. So for pricing pa yan mga sir. Meron din silang Honda Click na 160, Aerox, tapos NMAX XSR na 155cc meron din. So halos lahat ng high-end meron dito sa kanilang bodega mga sir. And dito meron sila rito ang Yamaha Sniper na 155cc. Ito nga yung pinakita ko sa inyo kanina. Kaya lang sad to say mga sir, ito kahatak pa lang daw. So ito for pricing pa. Pero sa condition niya, swabing swabe pa rin, no? Napaka-glossy pa nung kaha niya. Meron din sila rito ang mga pantra or mga pangnegosyo. Mag-sample tayo ng presyo. Itong City 125 nila, nasa 1.2 yung monthly, tapos 44,000 cash. Meron din Boxer na 150. Itong isang to, nasa 2.2 naman yung monthly. Meron din sila rito TMX Supremo, nasa 2.9 yung monthly. Tapos itong City 125, medyo mababa-baba tong isa. Nasa 1.6 yung monthly, tapos 38,000 pesos cash price. So ayan yung mga options nyo mga sir sa mga pangnegosyo nila. May mga TMX na 125, kaya lang iba for pricing pa eh. Ito isa may presyo to mga sir. Oh. Ito nasa 2,000 monthly, 47,000 cash price. So ayan, hanggang doon, puro mga TMX yan na 125cc. Sir James, nasa magkano yung presyo nyo sa mga ganitong kulay?
So, ito sir, mga Bajaj Pistol ito po tawagin namin, lahat po ito, isa lang ang presyo. So, ang cash price po nila nasa 140,000. Ito pong unit natin is 140. So, may ano po dito, may warranty po siya sa 6 months sa engine. So, kung try nyo gusto nyo siyang i-installment, meron po tayong available down payment ang ano lang dito is 5,000. Then, ang monthly niya sa 4 years, up to 4 years po tayo, is 5,175 po sa 4 years.
5,175. Maximum payment term, 4 years. O, 4 years lang.
It's 4 years.
So 48 months, no? Tapos 145,000, tama ba sir?
140,000 po. Yeah.
O, ayan. So ayun, maganda. Tapos 6 months warranty, no?
Yes po, 6 months warranty po tayo sa engine din. Sir, kung may magtatanong din po about dun sa mga kulay, may available naman po tayo sa kabilang warehouse. So kung sabi, ang available na natin is green, may blue at may dilaw po tayo sa ngayon.
Green, blue, tsaka dilaw yung available color. So hindi lang kasi ito sir yung bodega, eh, no? Kung napanood nyo na dati yung vlog ko dun sa pinaka main warehouse nila ng pangtoda nila na RE, ano sir?
Bajaj. Bajaj.
Bajaj na Ilang cc ba to, sir?
200cc po.
200cc, no? So mga 200cc yan. So dito sa kulay green.
So, ito naman po is tawagin po namin sa as is where is po na Bajaj RE. So, ang price po nito, kung ito yung tatanungin niyo, tandaan niyo pa yata yung 105 namin. So, sa ngayon po yung mga ganito namin as is where is po na 2019 model is nasa 110,000 po. So, kung balak po ninyo installment, available po siya, same lang din ang down payment, 5,000. Sa 4 years po na, o 48 months po na monthly installment, ang monthly po niya is 4,000.
So 4,000 monthly ng 4 na taon or 4 years. Tapos 110,000 yung cash price.
Cash price.
Pero as is to, no? As is where is.
Yes po sir, kung sana po second hand as is where is, wala po tayo warranty dyan.
Oh, so ito walang warranty. Ito kasi may warranty. Parang ito na ata yung na-refresh na to, no?
Yes po.
So ayan, na-refresh na. Kumbaga, condition na to, ibibiyahe na lang, no? So ito sir, same price ba to or isa ano rin, na-refresh na rin?
So ito po, same lang din yung nasabi po natin steel top. So same lang din po yung price, 140, 5, and 5.75.
140 rin to kasi ito na-refresh na, no?
Yes po.
So ayan. Tapos ito sir, itong pickup na to, kasama ba to?
Yes po, kasama din po yan sir.
Kasama rin itong mini pickup nila na for sale. Pero parang ano rin to, no? Bajaj rin to eh, no?
Yes, Bajaj Maxim, cargo po yan sir. Yan po yung kumbaga pang negosyo, tama-tama po yung may mga panghakot, panglipat bahay, pwede na rin po yan.
Cargo type, no? Panghakot-hakot ng motor, no sir? Ayan. So ayan, yung contact number ni Sir James, iniwan ko na rin para kung sakaling may question pa kayo.
Hakot tubig.
Hindi lang dito sa mga Bajaj nila na 200, pati dito sa mga single na motor, ilalagay ko na rin yung contact number nila para mas mabilis nilang masagot yung mga katanungan nyo pa. Tapos may mga Honda Beat din sila rito. Etong isang Honda Beat, meron sila rito tag 45,000 cash, 2,500 yung down din, 2,095 yung monthly installment. So pagka napasyal kayo dito sa kanilang bodega, kilatisin nyo na lang maigi yung unit ha, kasi hindi ko na sa inyo maipapakita yung side by side kasi masyado ngang marami yung unit. Pero yung mga unit, tsaka cash price, down payment, tsaka monthly, maipapakita ko sa inyo yan. Etong isang to, nasa 59,000 cash, 2,500 yung down, tapos nasa 2,700 yung monthly. Ayan, mga Honda Beat. Meron din sila ritong Honda Dio, 55,000 cash, 2,500 yung down, tapos nasa 2,580 yung monthly. Tapos pagdating sa mga Honda Click nila, marami rin namang available na color dito. Etong color black and red, meron sila tag 60K cash, tapos 2,500 lang yung down. 2,830 yung monthly, pero sa condition wala akong masasabi, halos bago pa rin naman. Ayan, no? Tapos ito may tag 71,000 cash, 2,500 yung down, 3,300 monthly. Ito 64,000 cash, 2,500 yung down, tapos nasa 2,900 yung monthly niyan. Etong isa, meron sila tag 68,000 cash, 2,500 yung down, 3,200 naman yung monthly. So ito mga sir yung options nyo dito sa side na to. So pagdating sa pinaka-landmark, madali lang naman puntahan to. Search nyo lang sa Google Map or sa Waze, Yamaha Parian Calamba. So doon yan, baba lang kayo dito, makikita nyo na yan.
So pasok lang kayo dito sa may pinakababa kasi nandito yung bodega nila. So ayan, makikita nyo na tong roll-up door, pasok lang kayo dito. By the way, open sila from Monday to Saturday, parang 8 to 5 ata. Ayan, makikita nyo napakaraming unit dito. And yun na nga mga sir, na-check na natin itong mga available repossessed motorcycle dito sa kanilang warehouse. So sana nakatulong ako sa inyo para mahanap nyo yung hinahanap nyong unit. And ayun nga pala mga sir, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, please don't forget to click subscribe button para palagi kayong updated sa mga susunod na Repo Serie vlog natin. Ilang mga bossing, thank you for watching.